Hi there mga beloved kong soulmates! Kamusta po kayong lahat? Kamusta po ang Pasko nyo? Advance Happy New Year po sa lahat. Nandito naman po tayo para pagsamahan ng isang soulful and meaningful na tarot reading. Dito lamang po sa inyong laging inabangan, sinusubaybayan at pinakamahal RenzSoul Tarot Channel. Mega mega shoutout po sa lahat ng ating soulmates sa buong Pilipinas at sa buong mundo na laging nanonood, nag-aabang, nagbibigay nakakataba sa puso na suporta. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Sa atin po mga returning viewers, new subscribers, welcome to the channel. At kapag hindi po kayo nakasubscribe, please don't forget to subscribe po. Mag-comment po kayo. At of course, don't forget to click the notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga susunod na videos na pagsasamahan. Ito na po ang pinakaantay ng lahat. Ang reading po ninyo mapinakamahal kong Libra sa taong 2025. Okay? Pero ngayon, ang gagawin natin, kukunin muna natin yung reading mo sa first half ng 2025, okay? Ibig sabihin, mula January hanggang June 2025. Alamin natin ang iyong magiging kapalaran, Libra. Sige, wag na natin pang patagalin pa. I-shuffle na natin. Alam ko, excited ka na. Ano ba ang magiging kapalaran mo? Ano ba mga mangyayari? Ano ba magiging ganap sa buhay mo, Libra? Starting January hanggang June 2025. Okay? Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami. Ngayon po, hindi po 10 ang kukunin natin, 12. Bakit 12? Kasi, di ba, January to June, 6 months. So, 12 na baraha kasi pagpa-partner-partnerin natin bawat month. Okay? Sige. 12 cards ngayon ang hihingi natin sa Universe, Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Bigyan niyo po kami ng 12 na baraha. Okay, meron na tayong isa. Sige. Maraming maraming salamat po ha. Hindi po magsasawang pasalamat sa inyong walang sawang tiwala at suporta. Yun, meron na po tayong 5. At grabe, sa buong taon na sinamahan niyo po ako, ay utang na loob ko po sa inyo. Kung wala po kayo, wala po ang success ng RenzSoul Tarot Channel. Alam ko po hindi niyo ko iniwan, although may mga months na matagal akong nawala. At hanggang sa muli kong pagbabalik, talagang napakainit na inyong pag-welcome. At I promise you na magtutuloy-tuloy po ito. Marami pang taon tayong pagsasamahan. Marami pa tayong mga soulful and meaningful na tarot reading na pagsasamahan. Basta dyan lang po kayo. Huwag niyo po akong iwan. Okay? 3, 4, 6, 8, apat pa. Libra ha? Apat pang kukunin natin baraha. Meron ng 8 na nakalatag. Sige, ayusin lang natin ang baraha para mas magandang pag-shuffle natin. Ulitin ko po ha. Kapag bago po kayo sa ating channel, ay mag-comment po kayo. Kapag hindi pa po kayo nakasubscribe ha, yun lang pong hingin ko pong tulong sa inyo para mas lalong lumago po ang ating channel. Okay, dalawa na lang. Syempre, pag mas malago, pag maraming subscribers, mas maraming views, mas marami tayong mga soulmates na matutulungan, mas marami tayong ma-reach na soulmates na makakapanood ng ating mga videos, matutulungan natin sila mabigyan ng soulful and meaningful na tarot reading. Sige, last one please. Okay, sige.
Okay, Libra, bilangin natin kung kompleto ba yung 12. 12 cards mo ha. Each month, dalawa yung pag-partner-partnerin nating cards. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayun. Kompleto na. Shuffle din natin para mas maganda. Okay, ilatag na natin Libra ha. January to June 2025. Ayan oh. Pinagpa-partner-partner ko ha. 6 cards. 6 sets. Bali 12 cards lahat. Okay? Sige. Baka hindi magkasya. Sige, usog natin. Usog po natin. Ayan, nakikita nyo ha, very raw. Hindi to edited, hindi ako nag-edit. Dire-diretso to. Talagang kung anong makikita nyo dyan sa mga ginagawa natin. Singit natin. Okay. Ayan ha, nakita nyo. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ready na ba kayo, Libra? January to June 2025. Sige. Simulan natin sa mga kaganapan sa magiging kapalaran mo sa first month. Pambungad. Okay, pambungad na buwan, January 2025. Sige, itong dalawa ha. Simulan natin. Wow! Ace of Wands and oh, Eight of Wands. O, tingnan mo. Parehong wands. So, what does it mean, Libra? This Ace of Wands represents new birth, rebirth, new you, new beginning, new chapter of your life. Magtatanim ka ng panibagong life, panibagong punla. Ibig sabihin, may bagong tutubo, bagong ikaw, bagong personality na meron ka. At the same time, panibagong chapter ng life mo na puno ng rapid movement. Kasi Eight of Wands represents pagiging mabilis ng mga bagay-bagay na mangyayari. Everything that will be so fast na darating para sa'yo, yung mga minamanifest mo. But because of this Ace of Wands na baraha, I can see here talagang magkakaroon ng big transformation ng buhay mo, Libra. It seems that maraming mababago sa mga dati mo mga ginagawa, mga kinakahiligan na maaring starting January 2025 ay parang it will be a breath of fresh air para hindi lang sa'yo pati sa mga kasama mo sa bahay, mga kaibigan mo na manonotice nila, but parang ibang Libra itong nakilala ko ngayon. Starting from January 2025, you'll be starting to focus or to put the center of your life into a thing na parang more on self-improvement, at the same time parang career or goal-oriented yung buhay mo. At the same time, magkakaroon, mabibisi ka, magkakaroon parang lahat ng mga movements at transactions mo sa January ay parang puro, what is this, movements, puro action. Kasi ito, oh, Eight of Wands, ito yung nakikita natin. This is for the January ha. Starting January, nakikita ko dito talaga, Libra, there will be a big, massive transformation para sa inyo. Bagong ikaw ang mapapansin ng mga tao, bagong personality na meron ka, siguro bigla kang mananahimik, <laughs> biglang Ang tawag dito, basta maraming, maraming manonotice ang mga tao sa paligid mo na pagbabago sa pagkatao mo, sa pag-ugali mo, sa mga paniniwala mo, or whatsoever. Because Ace of Wands represents transformation, rebirth, new beginning. At the same time, Eight of Wands represents massive movements, fast movements, or talagang magiging mabilis. Manifestation-wise, magiging mabilis ang pagdating. Blessings, you just need to work hard and it will magbubunga ang lahat na ito na mabilis. Mabilis mo makikita ang mga resulta, mabilis mo makikita ang mga paglago at pagbabago. Okay? Nasundan ba, Libra? Para sa January, napakaganda naman. Napakagandang pambungad na pair of cards. Okay. Okay, are you ready? Libra para sa February? Tingnan natin. Oh, Seven of Cups. Sige, tingnan natin ang kapartner niya. Ah, wow. A beautiful pair. Okay, February ha. Kung sa January ay parang rebirth, transformation, mabilis na movement ng mga bagay-bagay, maraming action na mangyayari sa buhay mo, maraming ganap, busy ka sa mga bagay-bagay na yung gagawin. Here, in comes February, I can see here kasi Eight of Cups options. Okay. Since nagsimula tayo sa parang panibagong punla na yung tatanim, panibagong mga bagay na yung susubukan, panibagong ikaw, may mga pag-uugali ka na tatanggalin or parang babaguhin sa buhay mo. Here comes kasi Cups, Eight of Cups represents here, ito, options. Okay? Ibig sabihin, opportunities, mga marami kang kinukonsider. Kung dati parang limited sa iisang bagay lang, sa isang paniniwala lang yung talagang finofokusan mo, now you will be starting to consider trying other things na parang maybe we would think na mag-work para sa'yo. Kasi doon, naranasan mo this 2024 na parang meron kang isang bagay na pininiwalaan, nag-stick ka dito sa principle na to, pero hindi mo nakita naging bunga, hindi mo nakita na nakatulong ito sa'yo in the long run. That's why this Seven of Cups, tingnan mo, napakarami mong gustong subukan. Makarami kang plan A, plan B, plan C. So, ibig sabihin, you're now starting to consider, you have realized na Libra na parang hindi pwedeng walang mga backup plans kasi parang it would be too late na. Masasayang ang panahon, masasayang ang mga oras na ginugol mo kung anong naranasan mo sa 2024 will be a replay kung ganun pa rin ang mangyari sa 2025. That's why this Seven of Cups ay sa February, you will be start to recalibrate your plans. Parang babaguhin mo, magkakaroon ka ng, i-edit mo itong mga bagay na plinano mo into a thing na parang magkakaroon ka ng mga backup plans in the future para sa'yo. Okay? At the same time, comes February, ayan o, 7, 8. O, kung ito cups, ito money. So, money making. So, ito daw, itong mga kinukonsider mo, itong mga backup plans mo, gagawin mo yan, susubukan mo yan, or you will be considering that, i-consider mo siya. It's because Ang top of mind mo is for the future, not only for the future career, but also it will involve money. Money ang focus mo ngayon. Okay, ayan, paggawa ng pera. Ito yung, kaya ka gumagawa ng mga backup plans, gumagawa ka ng plan A, plan B, plan C sa starting February, kaya marami kang parang gustong i-alter dun sa mga plano mo kasi parang ngayon, biglang nag-turn around, biglang ang focus mo ngayon is just to save money, to make money, pumasok sa mga bagay, ventures, business, or whatsoever na may kinalaman sa pagpapalago ng pera mo. It's because you have a long plan in your head na may kinalaman sa pag-iipon or kailangan makaipon ng ganito kalaking amount of money. It's because you have something on your mind na parang nais mong gawin in the future. That's why February, Libra, you will be busy on researching, on asking people, networking, or whatsoever that could, na pwede mong pasukan or pwede mong subukan na magpapalago sa iyong kaperahan in the future. Okay? Nasundan ba, Libra? Yan yung sa February, ha? Sige, tingnan natin. Okay. Para sa March natin, March 2025. Ang ganda ng mga reading, ha? Napakalinaw. It's not complicated. Basta sundan nyo lang. Oh, Ace of, alam mo, connect-connect talaga. O, tingnan mo, Ace of Pentacles and Four of Cups. Oh, kanina yung dalawa, Cups and Pentacles din. So, ngayon, oh, ayan, simulan natin sa Ace of Pentacles. A big amount of money. Kung Ace of Wands, magtatanim kayo ng panibagong punla ng buhay na bagong ikaw. Ngayon, this is a new beginning in terms of finances. Ayun, tama yung plano mo sa February. Libra, tama yung ginagawa mo, yung pagpo-focus mo na gumawa ng mga backup plans kasi na may kinalaman sa pera. It's because here, talagang you are really manifesting for a big amount of money. You're really manifesting for us. Like, talagang malaking amount of money na talagang gusto mong dumating sa'yo. It's because you have a long-term goal. You have a big plan. You have a big dream on your mind na gustong-gusto mong mangyari. Okay? And talagang gagawin mo daw ang lahat para makuha ito. That's why February, you are going to lay out the options. Gagawin mo lahat. Parang ilalatag mo na lahat ng mga baraha mo para makamit to, para makagawa ng paraan kung paano kumita ng kaperahan, para makapag-ipon, para itong Ace of Pentacles ay makuha mo. Starting March, unti-unti mo na makikita ito na magbubunga na. Kung ano man, maaring starting March, makikita mo na parang nagpa-pile up na may unti-unti na nadadagdag sa ipon mo kasi yun talaga yung goal mo, di ba? Starting March, makikita mo ito, Libra. And dito sa Four of Cups, okay, yan oh, decision making na. Makikita mo na parang, okay, dahil nakikita ko na na parang nagmo-multiply na, nagwo-work na itong ginagawa kong pag-save, sabihin kumikita na itong pinasukan ko na investment na talagang gusto ko makapag-ipon para dito sa malaking bagay na gusto kong makamit. Here, talagang Dito na papasok ang mga decision making, parang meron ka na mga, dito ka na nagsisimula na i-assess mga bagay-bagay. Okay, ano pa ba ang nais kong idagdag? Ano pa ba? Ano pa bang mga next move ko sa March? Parang yun ang iisipin mo with this Four of Cups. Parang hindi ka makukontento dyan sa isang sinubukan mo. Maaring i-diversify mo pa. I-diversify mo pa ang iyong business. Parang pagkatapos itong isang, gusto mo naman itong isa na para man, basta any kind na magdadagdag talaga dito sa pera mo para makuha mo ito, maipon mo itong ganito kalaking pera. Any kind na parang gusto mo subukan, basta legal, basta sa malinis na paraan, starting March yan, dyan mabibisi ka, Libra, sa paggawa ng mga paraan kung paano mo makakamit yung mga bagay na iyan. Okay? Wow! Sige. Let's continue with, sige, pang April. Okay, April ha. Sige, naway malinaw. Starting January, February, March, talagang puro it's all about money making, Libra. April. Okay, Justice. And Two of Cups. Okay. This combination card, ang nakikita ko dito mensahe comes April, is a little bit cautious. Pagiging maging maingat kasi sa April, nakikita ko na parang may mga taong lalapit sa'yo, makikipag-deal, makikipag-collaborate with these Two of Cups, parang gusto makipagsosyo or maaring I can see here parang lalapitan ka, mangungutang, or parang it's the other way around. Parang, or parang mangangailangan ka ng tulong sa isang tao na may medyo nakakaangat-angat, medyo April, parang kailangan mo talaga, kailangan mangangailangan ka ng tulong nitong tao na nasa authority, medyo kilala, medyo may pera, medyo nakakaluwag-luwag for you, para magkakaroon kayo ng collaboration. It's the other way around, pero nakikita ko dito, ikaw yung manghihingi ng tulong sa April. Parang hihingin mo yung advice, hingin mo yung maaaring kung kulang ka pa dito sa pera na naipon mo na parang gusto mo na talagang bilhin o gusto mo nang gawin yung isang bagay, magtayo ng business, parang lalapit ka dito sa isang person in authority. Itong tao na to na medyo kilala, medyo connected sa'yo, na maaaring alam mong may maraming pera, may mga koneksyon, basta parang medyo parang powerful na klaseng tao. At I can see here na hindi ka naman hihindian. Okay, with the Ace of Wands, I can see here na matutulungan ka naman. That's why ito yung nais parating ng April para sa'yo na parang this month, ang focus mo dito ay parang mag-settle ng mga bagay through asking for help in a person in authority, of a person in authority, or sa mga tao, or sa isang tao na may medyo makapangyarihan or kilala or makaluwag-luwag, may pera, medyo mayaman, na talagang siyang makakatulong sa iyo in terms of money. Okay? Let's go to May. Sige, bilis natin ano, pero ayun, napakaliwanag, 'di ba? Napakasimple naman nating reading. Ay, ito pala, ba't ko inuna sa baba? Ito, May. Wow! Wheel of Fortune! Roleta ng kapalaran. Oy.
Nine of Wands. Okay, sige, simulan natin dito sa ruleta ng kapalaran. May makikita mo na magbubunga ng lahat ng pinaghirapan mo. Siguro makikita mo na sa bank account mo talagang nag-pile up na yung savings mo. Talagang dahil sa pagtitiis mo, dahil talaga sa disiplina mo, Libra, makikita mo starting May, meron na talagang bunga. Meron na talagang, it's like magiging malinaw na ang lahat kung saan patungo ang goal mo. Kung talagang nasa tamang direction kang tinatahak, because the Wheel of Fortune, ruleta ng kapalaran, it means abundance, good luck. And ito yung pangalawang pinaka-powerful na card dito after the Magician. So congratulations, pagpatuloy mo ito, wag kang matempt. Okay, bakit? Huwag kang mag-react dito sa mga tao na to. Comes May, merong mga marireceive ka mga criticisms, mga comments from other people. Maaring i-observe ka, parang i-judge ka sa mga decision na gagawin mo. Or maaring there's always a second emotion, there's always a second voice from them na hindi mo naman kinakailangan kasi it was just a distraction from the, alam mo yun, para sa kaaway, or parang pinadala sila para i-tempt ka or parang guluhin ang path mo, yung daan mo, i-distract ka dito sa goal na ninanais mo. But don't you worry, they will not succeed. Hindi sila mag-succeed because here, there's Justice card and the Wheel of Fortune. Ibig sabihin, successful ang lahat para sa iyo. Congratulations, comes May. Ay talagang makikita mo na magiging maliwanag ang lahat. Makikita mo na ang bunga ng mga pinaghirapan mo, yung makikita mo na talagang mabubuo mo na itong amount ng pera, itong pinapangarap mong bagay, makukuha mo na unti-unti through your dedication and talagang sa disiplina na ginawa mo. Okay, simula pa lang ng January, talagang pinag-igihan mo na, and sa May, magiging malinaw ang lahat with the Wheel of Fortune card. Alam mo na talagang success ang patutunguhan mo, Libra. Okay? Last month tayo, last two cards para sa June. Okay, kasi first half tayo itong reading natin. Magkakaroon tayo ng part 2 nito sa maybe next week. Okay? But now, for our last two cards, Libra, June 2025. Okay, Three of Wands and Nine of Swords. Okay. I can see here with this combination of cards na Libra, parang sa June magkakaroon ng parang konting sleepless nights. Mayroong mga gabi na parang may mga iisipin ka. Kasi sa May, di ba sabi ko magiging malinaw ng lahat, makikita mo na, magbubunga na. So, maybe ma-overwhelm ka lang. Parang magkakaroon ka lang ng mga indecisiveness, parang malilito ka lang kung alin bang mga next moves mo na gagawin. Maaring magwo-worry ka siguro it's because you have the money na, parang di ba nakita mo na nag-ipon na konti, nagpile up na, parang malinaw na ang lahat. Parang magkakaroon ka lang dito ng konting kaba, worry, or parang you will be thinking kung ma-accomplish mo ba ito. And with this Three of Wands, I can see here na parang kailangan mo daw ng self-reflection, introspection, magbalik tanaw sa kung saan ka dati. Yan ang kailangan mong matutunan na you need to think na malayo na kung nasaan ka ngayon, malayo na sa dating buhay na meron ka. That's why you don't need to worry kasi It will just add with these sleepless nights or parang mga anxiety mo, magiging anxious ka lang kapag tumingin ka sa negative side. Well, kailangan mong fokusan na nasa magandang path ka ang patutunguhan mo with this Wheel of Fortune card. Huwag kang tanggalin mo yan. Maaaring makaka-experience ka lang ng mga gabi na mag-iisip ka, maaaring madidisrupt lang ang tulog mo or parang hindi naman to totally na madidepress ka or parang maapektuhan ka. This will be just a minor mga gabi na parang siguro syempre natural sa atin yan na bago matulog may mga tumatakbo sa isip. But all in all, Libra, there's nothing to worry. Wala kang dapat ipag-alala kasi andito ang Wheel of Fortune card, andito ang Ace of Pentacles, pera, Ace of Wands, success and everything. Well, that's the January to June 2025 para sa'yo. Napakagandang first half ng taon. Maraming maraming salamat. Alam kong nasundan nyo, napakasimple, napakaliwanag. Connected ang bawat baraha na ating pinagsamahan sa reading ngayon. I am praying na maraming nasa sign ng Libra makapanood nito ngayon kapag may kakilala kayo na kaibigan, kaopisina, kamag-anak na mahilig rin sa tarot reading na hindi pa nakapanood nito, nasa sign rin ng Libra, please don't hesitate to recommend our channel. Share nyo ang video na to. Mag-comment kayo kapag nakaresonate kayo. Pag hindi pa kayo nakasubscribe, please do subscribe, click the notification bell para updated kayo sa susunod na nating mga videos na pagsasamahan. Maraming maraming salamat sa inyo, pinamahal kong soulmates. Nasaan man kayo ngayon? Ano man ang ginagawa nyo? Mag-iingat kayo lagi. God bless us all.